Ang Binatang Ging, at ang alamat na laro. Pag-usapan natin yan mga idol.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
At ngayong araw nga mga Lodi, e tatalakayin natin ang alamat na hunter na si Ging Freecss, at ang kanyang ginawang game, na nakilala sa buong mundo ng Known World. At yan ay walang iba, kundi ang larong Greed Island. Ang game na ito ay isang reality game, kung saan makakapasok mismo ang iyong katawan sa nasabing laro. At kung ano ang nangyayari sa tunay na mundo, e parang ganun din ang nangyayari sa loob ng laro. Kung saan parang tunay na buhay ang kakaharapin mo sa loob nito. Kaso kung nasanay ka sa games, na meron kang character o hero na gagamitin. E tulad ng sabi ko kanina, e iba ang Greed Island. Dahil ikaw mismo ang character na makikipagsapalaran sa game. At actual kang maglalaro sa loob ng Greed Island. At dahil hinango ito sa tunay na pangyayari, at kalakaran sa tunay na mundo. E sa game na ito e merong ding balakid na kamatayan. At kung makakapasok ka sa Greed Island, e pwede ring hindi ka na makalabas pa ng buhay. Dahil sa loob ay sasapitan mo ang madugong kamatayan. At dahil sa sobrang realistic ng game na ito, e napakaraming aplikante o player ang naghahangad na makapaglaro nito. Ngunit hindi lahat ng tao e pwedeng maglaro ng Greed Island. Dahil pinipili lamang ang mga karapat-dapat na tao na makakapaglaro nito, dahil ang bawat applicant e sinusubok muna kung ito ba ay karapat-dapat o may kakayahan para makasurvive sa game. At kung makakapasa ka sa pagsubok, e pagbibigyan ka na na makapasok sa Greed Island. At sa dami ng player at applicant na sinuri at nakapasa. Ngunit kahit isa sa kanila, e walang makatapos ng game. Kaya ang laro, e lalong namayagpag sa buong mundo, at ito ay naging isang legendary game sa kilalang mundo ng mga hunter. Lalong dumadami ang mga applicant na gustong maglaro nito. May mga hunter at assassin, at merong ding mga magnanakaw at mga kriminal, ang nagka-interest sa legendary game.
At isa na dyan ang mga spider, na literal na mga bandido at magnanakaw. Dahil sa pagkakaalam nila, na dyan nila mahahanap ang Nen Exorcist, para maibalik ang Nen ability ng kanilang pinuno. At ang iilang kagrupo nga nila, e pumasok ng illegal sa larong Greed Island. At si Feitan, e nangati ang kamay, at kumitil ng buhay sa loob. Ngunit ang grupo ng Phantom Troupe, e sinalubong ng isang game master ng laro, na may pangalang Razor. At pinalayas niya sa isang iglap ang mga spider, at nakabalik ang mga ito sa kanilang tunay na mundo. Dahil ang mga game master nga, ang nagpapatupad ng batas, at kailangan e dumaan ka sa mga legal na proseso para makapaglaro. Dahil kung papasok ka ng illegal katulad ng mga Phantom Troupe, e papalayasin ka ng Game Master sa isang kisap mata. Dahil meron silang kapangyarihan na gawin ito. At sa muling pagkakataon, e marami na namang aplikant ang gustong lumahok at makapaglaro ng Greed Island. At kasama na dyan ang ating mga bida, na sila Gon at Killua. At katulong din nila ang kanilang ikalawang master na si Bisky. At kahit ang nakakatakot na salamangkero, e naging katulong din ng ating mga bida, para matapos lang ang larong Greed Island. At sa kanilang tulong-tulong o teamwork, e natalo nila ang Game Master na si Razor. Pero syempre, e alam naman nating lahat, na utang na loob nila lahat yan kay Hisoka. Dahil siya nga ang naging huling alas, o huling barahan ng kanilang grupo, para tuluyang matalo si Razor. Kaya pagdating dyan, e magkakaroon ng mga palaisipan at mga katanungan. Katulad na lamang, na magagawa bang matapos ni Gon at Killua ang Greed Island, kung silang dalawa lamang. At ang matinding palaisipan naman, e nagkataon lang ba ang lahat, na sila Bisky, Hisoka e nakasabay ng ating mga bida sa loob ng Greed Island? O ang lahat ba ng mga ito, ay pinlano ng isang tao, na si Ging Freecss? E pagdating dyan mga idol, e hindi pa sigurado, kung ito ba ay sinadya o nagkataon lamang.
Pero ang tunay na plano ni Ging, e si Gon, ang makatapos ng kanyang ginawang laro. At nangyari naman ang plano na yon. Ngunit hindi lang ang kanyang anak ang nakatapos ng game, dahil marami sila. Kaya mapapaisip tayo, kung pinlano ni Ging na si Gon ang makatapos ng game, e pinlano niya rin kaya ang mga tao na nakatulong sa ating bida, para mapagtagumpayan nito ang legendary game. At pag-uusapan natin yan mga idol, sa mga susunod na video natin. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.